Madalas ay napapanood natin sa T V o di naman kaya ay nababasa sa mga libro ang mga nakakainggit na kwento ng mga babaeng nakatagpo ng makakasama habang buhay sa mga lalaking milyonaryo o di naman kaya ay bilyonaryo. Pero ang tanong, sa totoong buhay nga ba ay nangyayari ito? Nangyayari nga ba talaga ang swerteng tila suntok sa buwan at biglang ang isang tao ay makakapagkamit ng matinding karangyaan dahil sa napangasawa nito ang taong ubod ng yaman? Kaya naman ngayon mga kasoksay, kikilalanin natin ang mga totoong reyna sa totoong buhay. Sila ang mga celebrities na hindi lamang bumida sa mga palabas, maging rin sa kanilang totoong kwento ng kanilang buhay pag-ibig nang matagpuan nila ang kanilang napangasawa. Sino-sino nga ba ang mga Pinoy celebrities na nakapangasawa ng milyonaryo at bilyonaryo? Yan ang ating aalamin. Niña Jose. Si Niña ay nakilala sa showbiz nang sumali ito sa Pinoy Big Brother. Matapos noon ay nagkaroon ito ng iilang proyekto tulad ng My Girl, Shake, Rattle and Roll at Mano Po six. Ngunit kalaunan ay huminto naman ito sa pag-arte nang makilala nito ang kanyang naging kabiyak. Taong two thousand seventeen nang maikasal si Niña Jose sa isang businessman at politician na si Cesar Quiambao. Ito ay nagmula sa bayan ng Bayambang, Pangasinan na kasalukuyang alkalde naman ng naturang lugar. Maliban sa pagiging mayor ay C E O din ito sa I T company na Stradcom Corporation. May kalayuan man ang agwat ng edad ng mag-asawa, ngunit talaga namang hindi ito naging balakid sa kanilang pag-iibigan. thirty-five na si Niña Jose ngayon, samantalang sixty-six naman ang kanyang asawa na si Mayor Cesar. Magpasa hanggang ngayon ay makikita ang masayang pagsasama ng mag-asawa kasama ang anak nito. Kaye Abad. Nasungkit naman ni Kaye Abad ang swerte nang mapangasawa nito ang isa ring celebrity na mula sa mayamang angkan na si Paul J. Castillo. Ikinasal sila noong ikasyam ng Disyembre taong twenty sixteen sa Cebu City na siyang hometown ni Paul Jake. Nakilala si Paul Jake bilang aktor nang madiskubre ito sa Pinoy Big Brother Double Up. Ngunit maliban dito ay isa rin itong businessman na nagmamay-ari ng iilang negosyo tulad ng Yobob Lechon de Cebu. Pagmamay-ari rin ng pamilya ni Paul Jake ang ngayong isa sa pinakamalaki at matatag na pharmaceutical manufacturer na International Pharmaceutical Incorporated o I P I na siyang gumawa ng iilang sikat na produkto tulad ng Efficascent Oil, Casino Alcohol at Bioderm. Kasalukuyan silang masayang nagsasama kasama ang dalawang lalaking mga anak.
Julia Clarete. Hindi rin papahuli si Julia Clarete kung pagiging maswerte ang pag-uusapan dahil napangasawa lang naman ito ang businessman na si Gareth McGeown. Ang dating Eat Bulaga host at si Gareth ay ikinasal noong July twenty seventeen. Samantala, si Gareth lang naman ang C E O ng Coca-Cola Philippines, Singapore, Brunei at Malaysia. Sa ngayon ay nanatili ang pamilya nito sa Kuala Lumpur at masayang naninirahan doon. Beauty Gonzalez. Matatanda ang nakilala rin si Beauty Gonzalez sa Pinoy Big Brother Teen Edition Plus noong two thousand eight. Mula sa kompetisyon ng teleserye ng Totoong Buhay ay nakuha nito ang pang-apat na pwesto. Pero hindi tulad ng ibang kalahok ng P B B, dati nang mayaman si Beauty dahil ang kanyang pamilya ay nagmula sa mga angkan ng mga politiko sa Cebu. Ngunit tila mas nadagdagan pa ang karangyaan nito nang makilala niya ang isang negosyante na si Norman Crisologo. Sikat din itong curator at art collector. Nagkakilala ang dalawa dahil sa kaibigang si Ellen Adarna. Dati pang hinahangaan ni Norman ang ganda ni Beauty, kung kaya naman gumawa ito ng paraan upang mas makilala ito. Bagay na kanya namang napagtagumpayan dahil naging asawa nga niya ito. Ikinasal sila noong twenty seventeen. Masaya sila ngayon na nagsasama kasama ang anak na si Olivia. Assunta de Rossi. Talaga namang hindi malilimutan ang isa sa pinaka naging kontrobersyal at engrandeng kasal ng aktres sa asawa nitong si Jules Ledesma na siya lang namang tagapagmana sa ari-arian ng isang mayamang angkan sa San Carlos, Negros Oriental. labing-walo pa lamang noon si Assunta nang magpakasal kay Jules na nasa apatnapu't isang taong gulang na sa pagkakataong iyon. Naging usap-usapan man ang kanilang pag-iisang dibdib, pinatunayan ng mag-asawa ang kanilang pagmamahalan. Sa katunayan nga, matapos ang dalawampung taon, nabiyayaan pa sila ng anak na ipinanganak noong kasagsagan ng pandemya taong twenty twenty. Ngayon ay mas tumibay pa ang kanilang pagsasama dahil sa pagdating sa buhay nila ng kanilang anak. Pauleen Luna. Naging maugong rin sa sambayanan ang pagpapakasal ng aktres at host na si Pauleen Luna sa sikat na veteranong aktor na si Vic Sotto. Sa tagal sa industriya ni Bossing ay hindi na rin maipagkakaila ang angking yaman nito. Hindi naman humadlang sa pag-iibigan ng dalawa ang malaking age gap ng mga ito. Pinatunayan nilang tunay ang kanilang pag-ibig sa isa't isa nang magpakasal ang mga ito noong taong twenty sixteen. Sa ngayon ay makikitang matibay pa rin ang pagsasama ng dalawa kasama ang kaisa-isa nilang anak na si Tali. Maituturing nga namang one-of-a-kind love story ang pag-iibigan ng dalawa dahil matatanda ang sumali pa noon si Pauleen sa Little Miss Philippines sa Eat Bulaga nang makilala niya ang host na si Vic Sotto. Sino nga ba naman ang mag-aakala na sa pagdadalaga nito ay kay Bossing pala ito tuluyang mahuhulog?
Bangs Garcia. Samantala, noong twenty sixteen naman ay ikinasal rin si Bangs Garcia sa isang Filipino-British businessman na si Lloyd Birchmore. Tatlong beses pa ngang ikinasal ang dalawa na patunay ng malalim na pagkakabighani ni Lloyd kay Bangs. Naging matibay naman ang kanilang pagsasama hanggang sa ngayon na biniyayaan naman sila ng dalawang supling. Dawn Zulueta. Isa rin sa magandang binibining si Dawn Zulueta sa napakaswerteng nakatagpo ng pag-ibig sa isang napakayamang ginoo. Napangasawa lang naman ni Dawn si Antonio Ernesto Floirendo Lagdameo Junior na nagmula sa mayamang angkan sa Mindanao. Nagmamay-ari lang naman ito ng malawak na mga taniman tulad ng banana plantation at pineapple plantation. Ikinasal sila noong taong nineteen ninety-seven. Kasalukuyan namang isang kongresista si Antonio sa Davao del Norte. Masaya rin silang nagsasama kasama ang dalawang anak. Iilan lamang ang mga babaeng ito sa tila nakatagpo ng totoong prinsipe sa totoong buhay na nag-aangkin ng matatayog at malalawak na ari-arian. Kaya naman minsan hindi natin maiwasang isipin o mangarap na sana'y dumating rin sa buhay natin ang ganitong klaseng pagpapala. Ang makapangasawa ng hindi lamang mayaman, kundi totoong magmamahal sa atin. Abangan nyo pa rin ang mga susunod nating mga kwento, mga kasoksay. God bless us all.